It's already 4:15 na ng hapon mga tol. So, ang lakas ng trip namin ni Love, no? Magbabagyo kami ngayon. Ito na yung gift ko sa sarili ko, tsaka bonding na rin kami ni Love. Magpupunta tayong Baguio para mag night market, para humigop lang ng sabaw, no? <laughs> Yun lang ang trip natin ngayon mga tol.
Magdidilim na mga tol, nandito pa kami sa Zaragoza. Papunta pala kami ng Tarlac, 5:30 na mga tol. 5:42 na mga tol. Nakaliko na kami sa La Paz Victoria Road. Nasa Victoria na kami mga tol. Time check 5:56, mag-aalas 6 na. Victoria na. O, Paniqui tayo mga tol. Buti na lang walang karga to. Ay putang ina, nakataas.
Ay, ang taas. Oh. Kasi naka ano to, bayan to ng Paniqui. Oo, tama.
Di ko sure, di ko sure eh.
Oo, Paniqui daw.
Moncada. I think Moncada.
Moncada.
Okay.
Tarlac.
Yan o. Moncada Public Plaza.
Moncada, Tarlac. Ay, ayan na.
Hindi ko alam kung nakakailang kilometers na kami, pero 94 kilometers pa mula dito sa Moncada papuntang Baguio. Bali 2 hours yung nasa Google Map, 2 hours pa. Mabilis naman siguro, no mga tol? Mabilis naman siguro yung ano namin. So dire-diretso lang ulit mga tol. Hindi namin alam kung saan na kami hihinto. Siguro Pozorrubio or Urdaneta. Kasi sa Binalonan tsaka Pozorrubio, dire-diretso na lang yung daan dyan eh. Tapos packet na na yun ng MacArthur sa Pugo. La Union na yun. Overnight stay kami sa Baguio ngayon. Trip talaga namin yung humigop ng sabaw sa night market mga tol.
So, yung
Pangasinan.
sa ano, ganda.
Pangasinan na to, Pangasinan na. Aro, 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 <laughs> aro, aro. Diyos ko, puro kaldag pala ron. SM Rosales mga tol. Mga utol, SM Rosales na tayo. Time check, 6:36 na mga tol. Papunta na tayo ng tulay na Rosales. Pabilyasis na to. Mabilis lang ang biyahe natin, no?
Bilis lang.
Dire-diretso kasi gabi. Yan, yun na lang big bite. Anong drinks mo? Dito na lang kami kakain para makatipid-tipid ng konti. Big bite lang tsaka Smart C daw sila. So ako Red Bull siguro, tapos tubig para may lakas. Smart C. Energy drink, Red Bull naman yun.
Hotdog.
Ha? Hotdog.
Stop over. Siguro mga 15 minutes to 20 minutes kami dito sa 7-Eleven Urdaneta. Kapahinga lang ng puwet rest. Plano namin mamaya, bababa muna namin yung mga gamit namin sa bahay. Yung sa may transient na nakuha namin. So, bali 800, 2 packs na yon mga tol. Good for one day, one night. Kakain lang kami dito, tas sisibat na. Yan, Red Bull para may lakas tayo mamaya hanggang sa night market. <laughs>
Tayo magruta. So, back on track na mga tol. 1 hour and 41 minutes mga tol. Mula dito sa Urdaneta ay babaybay pa tayo ng 68 kilometers pa.
Hmm.
Medyo malapit-lapit na rin na yon. Parang ano na lang yun eh, dalawang Cabanatuan eh.
<chuckles>
Tama ba? Hindi ano? Hindi pala.
Oo.
Siguro pagdating ng ano, mga tol, pagpapugo na kami, magchi-chill-chill ride na lang kami. Madilim na kasi, hindi ko nakita masyado yung mga daan doon, kaya chill-chill na lang tayo pagdating ng ano, Pugo. Tama ba, love? Pugo.
Pugo La Union.
Pugo La Union, packet ng Baguio.
Oo.
MacArthur kasi tayo dadaan ngayon eh. 100% na hindi naman tayo makakadaan ng Kennon Road ngayon. Pag kaya pababa tayo, makakadaan tayo doon. Try natin bukas pagka, oo.
Pwede tayo mag-stop sa Moncada.
Mga tol, try namin bukas dumaan ng Kennon Road pag pababa na kami ng Baguio. Kennon Road tayo dumaan. Ay, putik.
Mhm. <coughs> Ade ayan o, yung mga nakaumbok na yan.
Ano yun?
Ano ba yun?
Ano yan eh, putik yan.
Putek?
Oo, putik nga. Kaya putik din nasabi ko.
<chuckles> Putik na galing sa truck.
Oo.
Ang mga patak.
Oo.
<chuckles>
Sarap mga tol, night ride. Night ride sa gabi.
Night ride ko. Night naka, night. Gabi pa. Stoplight.
Manaoag to Binalonan. Ooh, baby, I love you, babe.
Stop muna kami dito sa Coping Daily Goods. Ito. Ay, nilalamig na ako mga tol. Medyo sumasakit na yung aking mga daliri. Wala kasi akong ano na gloves suot. So, bali magpapalit na rin ako ng pangginaw at mamaya sigurado malamig na. Sweater mga tol.
Lagay na rin ako ng gloves. Bukas kaya ano plano natin? Punta tayo sa isang view deck.
Baguio?
Saan kaya pwedeng pumunta dun? View deck, Baguio. Tara.
Oo.
Ay, salamin ko.
Ah.
May ano, may power.
<laughs> Your power. My shield.
Without this, everything is nothing.
Blurred. Ay.
<laughs> Everything is impossible.
Tara all. <laughs> Ha?
Tara.
Yeah.
Woo!
Yes.
Night market muna tayo.
Ah. Ay, ano? Ano muna, check-in muna.
Oo nga, check-in muna nga.
Baba ng gamit.
Tapos para helmet lang dala natin.
Oo. Cellphone, gano'n. Diba?
Grabe naman. May umakyat ba dito?
Grabe. Ewan na, one way lang. Sorry po. <chuckles>
Hindi ba nalamig yung mga yan?
<chuckles> Baka sanay sila sa lamig, mukhang foreigner eh. Foreigner. Uy, nice naman. Napakaganda naman. Oh, diretso.
Diretso dito. Oh, dito na kami sa bandang ano mga tol. Awingan Transient eh. Iris ko si sir. Sundan lang namin. Yeah. Uy, mukhang madaming ano si sir ah. Madaming ayos pala dito, may parking space.
Mm.
Ang dami. Uy. Tago pala si sir. Tago pala yung ano nila. Oh.
Mm.
Wow.
Puro motor.
Oops.
Baba ako.
Ah, baba ka na. Dito na lang po. Oo nga po eh. Opo. <laughs> Mga nasa 5:30 po.
<chuckles>
Ay, 4:30 kami umalis sir eh. Opo, mga 30 minutes. Yeah. Alright, touchdown. Wala naman pong ano dito, parang curfew, ganun po. Yung so, eto po, okay na po dito, solo na lang.
What's up mga tol, nandito na kami sa transient ni Kuya. Napaka-solid dito. 400 per pax mga tol. Tapos binigay sa amin ni Kuya na 2 rooms kasi to. Pwede dito yung up to 6 packs ganun. Pero <clears throat> ngayon binigay sa amin na ano na lang 800 dahil dalawa lang kami. So ito yung room mga tol.
Solid dito. Ah, kasya-kasya kami dalawa. Ang laki ng ano. So yun, kompleto. May kitchen. Tapos merong kalan. May mga utensils. Kagandahan dito, may TV pa sila, oh. Pwede na, di ba? 400 a night. Ang regular talaga dito, ang check-in nyo is 12 noon to 10 a.m. Punta kami ngayon ng night market. Pahinga lang ng konti, gayak-gayak lang ng mga gamit, baba lang ng mga gamit. Tapos, maya, punta tayo night market. Minamalat na ako. Ang lamig kanina, grabe dun sa pocket kami ng Baguio. Ito ba yun?
Mm.
Sa mga tol, papunta na kami ngayon ng night market. So, it's already 10 na, 9:54. Sana may abutan pa kami doon, no? Sabi ni Kuya, punta pa daw kami ng Christmas Village, no? Sabi niya, hanggang 12 naman yun. So, tignan natin kung makakapunta pa tayo, kung madami pa tayong madadaanan na lugar. Botanical daw.
Sabi susi.
Botanical daw, alas 12 rin ang sarado. Not sure kung yun nga yung pagkakasabi niya. So, in the meantime, talagang focus muna kami sa night market. Manginginain muna kami doon ni Love. Yun talaga ang plano namin eh. So, wala dito U-turn. Kailangan natin. <laughs> Wala pala dito ano, kailangan mag U-turn tayo. U-turn slot.
Saan ba, love? Nalilito rin yung kasalubong mo.
Naghahanap kami ng pagpaparkingan mga tol.
Doon na yata yung eto pa mga motor dito.
Hirap ng parking, tol. May mga pay parking dito, hanap tayo. So, 10:03 na mga tol. One side parking, di na kaya? Eh, sa motor.
Pwede kaya.
No, pwede yan. Ang hirap ng parking, men. Ayun oh, may bakante. Oh, ayun, motor oh.
Ay, tabihan mo na kaya yan.
Ano, tatabihan ko na to. Putik na. Ay, hindi, meron pa ron eh. Ano pag matras to?
Kaya nga, yan lang.
Ano, dito? O, doon pa. Ang layo na kasi nito. So, tara, tara.
Eh, kung
Lalakad na kami. Papunta na kami ng ano, night market. So, kakain muna kami doon ni Love. At food trip muna kami. Oh, sabaw tayo. Doon kami nakapag-park sa <laughs> likuran. Sa tapat ng ano. Ano ba tatawag dito? Hindi, reto itong ano. Nirenta no. Yung may tubig.
Both ano?
Ah, yung may nagre-rent ng ano, boat. Yung mga swan. Ano sa'yo?
Parang ang sarap niyo.
Pila ka na. Pares mami na lang.
Pares mami akin.
Wow. Sarap. Pwede ba i-video ko yun? Yun. Sarap.
Kain muna kami mga tol. Chicken sisig with rice. Dalawang pork sisig. Lokis. Rice, rice ulit. <laughs> Rice ulit. Rice all you can. Kabanatuan daw.
Siguro mga taga nito lang yan.
Siguro. Kaprobinsya. Tayo na lang namin yung pork sisig namin ni Love. Rice na naman ako. Hindi pa ubos yung mami niya. <laughs> Meron na naman.
Ang hang eh. Kanin na naman. Sarap. Amoy pa lang.
Yummy.
Amoy pa lang.
Bango ah.
Ano ba yan?
Ang daming pila sa Puto Bongbong mga tol. Grabe, sobrang daming pagkain. Hindi mo na alam kung ano yung bibilin mong pagkain dito sa night market. Sarap lang maglakad-lakad dito. Pagkatapos kumain, maglalakad-lakad ka lang. Maitim ano.
Ayan oh.
Ay, hindi kasya sa akin.
Ay, ang ganda na.
Be strong.
Tara.
Wow. Tara, gusto mo.
Sir, pili lang.
Bili ka na. Tatlo, 100. <laughs>
Yan no, may ganyan kaya. Ito oh.
Maingay.
Ang ganda ng kuha.
Guys, 9:15 na ng umaga. Paalis na rin kami nila. Gumagayak lang. Punta tayo ng strawberry farm ngayon at magtaho tayo. What's up mga tol? Nakaalis na kami sa aming bahay na tinuluyan. At ito, papunta na kami ng ano nito, strawberry farm. Magtataho lang siguro kami doon tapos konting kwentuhan. Welcome La Trinidad, you know.
Uy, Belchers, punta kaya tayo?
Eh pinuntahan natin dati yun, di ba?
Oo. Ito yung Valley of Colors, 'di ba?
Valley of Colors. Ang daming sinampay.
<laughs> Ito yata yung entrance, love.
Ay, oo.
<laughs>
<laughs> Diyan nga pala yun. Ba't ba doon tayo napunta, ano?
<chuckles> Babalik tayo.
Sobra, sobra. Doon nga pala yung ano na yun, entrance, mali.
<chuckles>
<laughs> Saan tayo pa-parking na motor? Yung sa'yo, nangako na bibili pero sa iba tinupad. Grabe ba? Sa totoo lang.
Ay. Grabe.
Ay, dito na lang. Pwede na siguro dito.
Na
We're here na mga tol. Strawberry farm.
Yeah.
Siyempre, hindi tayo kumpleto kung hindi tayo makakatikim ng strawberry dito, di ba? Kahit taho lang. <laughs>
Ha?
Talang ka. Yung kakadwa ka katalan. Yan yung kakadwa gini. Yan.
Lakad-lakad lang, lakad-lakad lang.
Ah, picture tayo, love. Tara.
May mga bunga na yung iba kaso maliliit pa lang. So, wala na tayong lagayan eh. Ayun, taho. Ayun, taho. Bossing, magkano taho?
Strawberry flavor, sir.
Opo.
50 ang serving special.
Ayos, nakakita kami dito si Kuya, magtataho. Shout out kay Kuya. Special strawberry taho. Pwedeng i-record, Kuya. Opo. Ay.
Anong sir to, sir? Yung pampatibay ng relasyon o pampahiwalay?
Pampatibay, siyempre, Kuya.
Tibay.
Ayan. <laughs> Sarap na sago. Yun.
Ma'am, subukan niyo yung pinipig, ma'am. Free taste po. Mareng!
Sarap.
Yeah. O yan, binibideo mo, lagyan ko ng isa, bonus.
Yeah, ano, bonus.
Pag walang video, sir, isa lang.
Ay. <laughs> Ayun, no. Ayun pala, meron pang pa-straw. Yeah. Thank you. Ayun, success. Nakakita rin na magtataho. Ano masasabi mo, love? Yes. Yeah, thank you.
Sarap. Sarap, mainit-init pa. <laughs> Sarap, grabe. Shoutout kay kuya, napakasarap ng taho niya mga tol. Sarap mga tol, promise. Sarap ng taho.
Mm.
The best mga tol. Shawarma rice.
Rice? Ay, oo, sige, yun na lang.
Shawarma rice. Dalawa po. Gusto mo ba rice? Sige po, dalawang rice. Okay lang ba record?
Sige lang, sir.
<laughs> Thank you.
Kahit isama niyo pa kami.
Ayan, shoutout ka na kuya.
Pogi naman kami.
Tako shawarma.
Muntik. Tanda ko mo.
Mainit-init pa mga tol. May babaga yung mga ano nila. Sige po. Ayos. Pangalan mo kuya?
Mungki ko.
Mong Kiko. Yan, shoutout kay kuya.
Alias Robin Hood.
Alias Robin Hood, dito lang yan sa Taco Shawarma, sa Strawberry Farm. <laughs> Kasi yung dalawa kasama niya mga tol.
Si Bugart. Si ano, Tutankan.
Yun, Bogart. <laughs>
Kain lokohan, kuya. Alias Boy. Spicy po.
Ah, sige po. Yung isa lang po.
Pangigis.
Sarap.
May 10 pesos kayo doon.
Ay, wala po.
Discount tayo, idol.
Discount ha. Thank you ha. Naka-discount pa kami. <laughs> Salamat po, salamat. Ay.
Okay.
Ayun, thank you. Bilis ah.
Asan yung konti yung spice?
Ayan, yan. Pangalawa.
Thank you.
Thank you po, sir. Thank you.
Ayan.
Motolokis po. Motolokis. Eh, kaso sa YouTube po ako nag-upload eh.
Ay, wala sa Facebook.
Sa Facebook din, mga clips-clips lang, sir.
May Facebook.
Highlights lang.
Ah, mga ganon. Pero sige, sige po, iano ko po ito.
Makita mo yun.
Galing din dito si Jack Vargas eh.
Ay, <laughs> ay ganon yung artista, no, sir.
Dito din, kumain din dito na.
No. Thank you po, ah. Thank you.
Sige, idol.
Sir, thank you po. Sir, thank you. Hanap kami ng pwesto kung makakainan. Siguro malapit doon. Kain muna kami. Ang hirap kumain. Ay, hawak ko yung camera.
Mm.
Tapos namin kumain mga tol. Uwi na rin kami. <clears throat> So, ang time check. 10:50 na ng umaga. Tatanghalian na. O, ubusin lang namin yung binili naming beef shawarma. Uwi na rin kami ng Nueva Ecija. Last subo. <laughs> Ah, meron pa. Yun. <laughs>
Mhm.
Hmm? Dandahan.
Alright, pa-take off na mga tol. Tapos na kami dito sa strawberry farm. So already 11 o'clock in the morning na. Di pa namin alam kung anong gagawin. Siguro baka uwi na. Oh, ano love, uwi na ba tayo?
Sige, pag may nadaanan. Charot.
<laughs>
<laughs> Bell Church.
Kasi mga tol, halos lahat napuntahan naman natin na eh. Madami tayong vlog dito sa Baguio eh, no?
Mm.
Halos lahat napuntahan na natin, no?
Tama ka dyan. Shibuya, Japan.
Hmm?
Ay! Nice naman nun. Diyos ko po. Oo.
<laughs> Pinaliguan kami ng usok.
Grabe. <laughs>
<laughs>
Grabe siya.
Salamat sa lahat ng nanood. Salamat sa lahat ng mag-share, like and subscribe. Ride safe sa amin nila. Woo! Peace out mga tol. Yes.